<clears throat> Sus, ang tagal naman maluto nitong baka, mga ka-idol. Alright, karneng baka at saka <clears throat> skin ng baka po, mga ka-idol. Oh, ang tagal oh. Pero pwede na itong ano, ulamin yung sabaw niya, mga ka-idol. Pero itong baka, mga ka-idol, hindi pa kay kasi ilang minuto ko pa lang na ano yan, mga ka-idol, pinakuluan. Right? So magbalbakwa tayo, mga ka-idol. At the same time, lalagyan ko na lang ng ano, sinigang. Nilagyan ko na pala ng sinigang, mga ka-idol. Alright, hintay-hintay lang tayo saglit, mga ka-idol. Yan, sarap kasi mag kain ng mainit na sabaw sa ganitong panahon, mga ka-idol. Yan, ulan. Kanina mainit, ngayon ulan na naman, mga ka-idol. Ito, mga ka-idol, marami tayong pan dito, mga ka-idol. Oh, tuyo. Ayan. Ayan, atin yang i-prito, mga ka-idol. Here we go. Wag mo nang pansinin yung mga ano, nag-overthink na naman ako, mga ka-idol, kaya masarap masyadong magkain. Okay. <clears throat> Nagka-crave ako. Pero mga ka-idol, parang hindi normal ba? Kaya sabi ng doktor ko, yung sakit ko, mga ka-idol, ay diabetes. Ayan. Pero okay lang, mga ka-idol. Hindi ko na iniisip yan. Basta importante, okay pa man ang kalagayan ng self. Okay pa man ang health ko, mga ka-idol. Here we go! Again, mga ka-idol. Para na tayong kuwan nito, mga ka-idol, psychologist. Oh, yan. Eh, kasi minsan, mga ka-idol, napapansin ko lang, alright, <clears throat> sa ilang araw na mga ano, dito lang man ako sa ano, sa bahay, tapos lumalabas lang ako together with my wife, nagpamalengke, mga ka-idol, alright? Kay kasi naghahabol kami ng ano, kita. Ayan, tapos syempre naman kung sweldo lang ang ating aasahan, mga ka-idol, 1530 lang yung sweldo natin, mga ka-idol. Kulang talaga sa budget, mga ka-idol. So, kunting diskarte lang, kunting tiyaga lang, kunting sipag lang, mga ka-idol. Alright? Diyos na lang po ang nakakaalam, mga ka-idol. Okay? Eh kasi nauobserbahan ko po, mga ka-idol. Sa akin na lang yun, mga ka-idol. Kaya ayaw ko ng ano, ayaw ko na sigurong <clears throat> titigil na ako mag-training na sa sports, mga ka-idol. Tapos siguro mag-officiate na lang ako, mga ka-idol. Sa ano, Sa division meet na lang. Hanggang doon na lang ako mga ka-idol. Tapos stop na lahat yung kwan ko mga ka-idol. Focus na ako sa pamilya at saka sa kay Lord mga ka-idol. Here we go. Nagugutom na po yung wifey ko. Sinisilip na ako mga ka-idol. Ayan po siya mga ka-idol. Gutom na siguro sila kay tagal kasi ito kay kasi ang sarap talagang kumain ng kwan ay ka-idol, yung ano, mainit na sabaw galing sa ano, baka po mga ka-idol. Ayan. Oo, titikman na ng wifey ko mga ka-idol yung niluto natin mga ka-idol kung ano bang reaksyon niya. Alright. Sige, ano ba? Masarap na ba o hindi?
Gutom na yun.
Okay, gutom na gutom na mga ka-idol. O, sige na, pwede na tayo maghain. Pero yung karne, hindi pa masyadong malambot yan.
Lang sabaw.
O, sige, sige, sabaw lang daw po na mga ka-idol. Mamaya. Sige na, maghanda ka na doon, no. Kuha ka na ng ano, kanin natin. Alright. So, God knows na lang po mga ka-idol. Alright. Everything is gonna be alright. Minsan kasi nangingibabaw yung emosyon natin mga ka-idol. Pero sa mga emosyon natin mga ka-idol, dapat i-balance natin mga ka-idol. Ay, ito na nga. Ayan, God is good all the time. Okay naman tayo. Alright. Ayaw ko sanang gawin itong vlog na ito. Okay, kasi napapansin ko lang yung mga kilos ng mga tao mga ka-idol dito sa, lalo na sa paligid ko mga ka-idol. Alright? So, <clears throat> yun lang. Gagawa lang tayo ng kabutihan mga ka-idol kasi hindi man natin madadala yan yung mga kuwan natin. Okay? Paglipas ng mga panahon mga ka-idol. Alright? Sabi nga ng Velasco na si Rasid lilipas din yan. Tanggapin na lang natin. Be humble all the time mga ka-idol. Kaya kung hindi natin i-take ng granted po yun mga ka-idol. Alright, yung pagkakamali na ano, yun, mga experience lang yun. Past is past, ganun. Learn from the lesson from the past. Okay? So, ayan mga ka-idol, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my channel mga ka-idol. And, yan, gutom na daw yung wifey ko mga ka-idol. Andyan na siya, naghahanda na po siya ng pagkain mga ka-idol. Tapos dito, oh, alright. Sige, then click the notification bell. Post lang po, like, at saka ano, sige, yung, ikaw na yung bahala dyan. Pagdating ng panahon mga ka-idol, bibigyan din kayo ng mga blessings mga ka-idol. So, thank you for watching. Please watch this video, alright, until the end. God bless everyone and happy Sunday. And miss you all. Bye-bye, lalo na kila mama, papa, dyan, mga kapatid ko, mga bayaw ko dyan. Alright, bye-bye!